Hindi ko maisip kung bakit parang nagbubulag-bulagan ka lang, George Garcia, na hindi mo nakikita tong mga to. Ang bilis niya kasi magsalita eh.
Mm.
Talagang papaikutin ka eh. Kaya parang sasabihin mo na, uy, oo nga no, parang ganun eh. Pero pag hinimay-himay mo yung mga sinabi niya, bakit ganun? Bakit may delay?
Oh, wala namang laman.
Bakit may delay?
Oo.
Bakit ganun katagal? O, di ba?
Yan. Pag hinimay-himay mo yung mga sinasabi niya, wala kang matututunan eh. Kumbaga parang palusot lang, alam mo na palusot lang talaga.
Mm.
You know the reason why na binibilisan niya yung salita at medyo pa English-English pa?
Mm.
Ginagawa niya komplikado para yung taong nakikinig, ah, hayaan mo na yan. Oh, ang hirap-hirap, pahirapan ko pa sarili ko.
Hindi naintindihin eh, no?
Oh, hindi pababayaan na lang yung mga tao. Pero merong matatalino talaga na hindi papayag na babuyin ang eleksyon. Pinaka-importanteng tanong na bago pa ba, may nanalo na nga ba bago pa man mangyari ang botohan at ano masasabi nyo sa resulta ng botohan? Paring RJ.
Ako, ewan ko pero nararamdaman ko dyan na parang eh. Kasi isipin mo, yung statement na, unang statement ni Garcia is sabi niya doon, pag tapos na nakabuuhan, natapos na yung botohan, magpiprint ng 9 para ibibigay doon sa mga entities na sinasabi niya.
Oo. George Garcia. Mm. Mm.
Real time daw, real time.
Yes.
So, ang isip natin, maganda kasi alam na agad natin eh, tapos kaagad eh.
Mm.
Ngayon, dumating yung election, after election, ang sinasabi ni George Garcia is maghihintay pa daw, oo, ng 15 minutes bago ma-send yung ano, tapos may dumodoble pa nga na siyang sinasabi.
Magkakaroon ng delay.
So, isesend ng dalawa, tapos pag magsesend ulit, tatlo, lima na.
Magpapatong. Mm.
Tapos papatong daw yun, kaya nagiging magulo.
Mm.
Ngayon, yung kanila daw sa Comelec, eh, real time.
Mm.
Kasi meron daw silang program. Ang nakakapagtaka dito, bakit sinasabi ng NAMFREL, eh na-delay daw ng 2 hours.
Kasi naka-receive sila 8:50 ano na eh, 8:59 or something, naka-receive ng oo.
O 59? Oo, parang ganun eh. So, ano to? Yung kailangan muna bang ayusin bago isend doon sa mga entities kasi para magtali yung bilang nyo sa Comelec at dyan sa mga ano na yan, sa mga entities na yan, ayun ang malaking tanong eh.
Mm. Gusto niyo pa. Mm.
Bakit madidelay ng ganong oras? Kaya nga tayo automated voting eh.
Para mabilis.
Para mabilis. Eh ano nangyari kung madidelay din pala ng ganong katagal? Okay lang sana kung madelay ng 15 minutes, okay yan.
Oo. Oo.
15 minutes, 30 minutes, okay lang. Pero hindi eh. Umabot ng 2 oras.
2 oras.
Ano to? Anong kalokohan to? Kaya magtataka ka talaga dito sa mga nanalo na to.
Parang sadya eh. Parang planado na eto na ang mananalo. Ang problema lang, siguro dahil nga ang focus nila is yung itong senatorial, eh yung party list, siguro nakalimutan nila. <laughs> Eh nanalo yung Duterte Youth, tsaka yung BH. Ngayon, wala silang magawa para gipitin yon, wala silang magawa para hindi manalo yon kasi nandyan na eh. Ngayon, ang style nila is hindi nila papaupuin.
Ayan.
Ayan ang parang nagiging problema talaga eh. Hindi ko maisip kung bakit parang nagbubulag-bulagan ka lang, ano, George Garcia, na hindi mo nakikita tong mga to.
Ayan.
Ang bilis niya kasi magsalita eh. Talagang papaikutin ka eh. Kaya parang sasabihin mo na, uy, oo nga no, parang ganun eh. Pero pag hinimay-himay mo yung mga sinabi niya, bakit ganun? Bakit may delay?
Oh, wala namang laman.
Bakit may delay?
Oo.
Bakit ganun katagal? O, di ba?
Yan. Pag hinimay-himay mo yung mga sinasabi niya, wala kang matututunan eh. Kumbaga parang palusot lang, alam mo na palusot lang talaga.
Mm.
You know the reason why na binibilisan niya yung salita at medyo pa English-English pa?
Mm.
Ginagawa niya komplikado para yung taong nakikinig, ah, hayaan mo na yan. Oh, ang hirap-hirap, pahirapan ko pa sarili ko.
Hindi naintindihin eh, no?
O, hindi pababayaan na lang yung mga tao. Pero merong matatalino talaga na hindi papayag na babuyin ang eleksyon. Brother Jay.
Eh, nanaginip ako.
Ayun, oo. Yan ang hinihintay ng taong bayan eh. Yung panaginip mo eh.
Oh, nanaginip na naman ako.
Oo.
Di kasi ganito, sa panaginip ko, may isang senador na naghahanda para sa darating na 2028 presidential election.
Oo. Mm. Babae, lalaki? Wag muna.
Soon natin pangalanan.
Wag muna. Oo. Oo.
Huwag muna ngayon.
Mm.
So, eto kasing nangyari kay Kiko at kay Bam, nakaprepare to sa mangyayaring eleksyon sa 2028.
2028. Mm.
At yung tinutukoy ko sa panaginip ko, maaaring maging katandem nila yon sa darating na 2028.
20. Oo.
Parang kilala ko na.
So ngayon, kaya hinadlangan lahat ng mga maaaring makapasok diyan sa Senado, katulad na lang yan ni Pastor at ng Duterte senatorial candidate, dahil magmumukha talaga silang kulelat.
Mm. Mm.
Mawawa kasi ano eh, alam naman na natin na nawala na sa tinatawag na agos etong mga dilawan.
Nawala na sa ano yan. Hindi, nawala na sa bolang kristal, hindi na makita.
Oo, nawala na sila kung sa edad eh, wala na sila sa kalendaryo.
<laughs> Oo.
So kaya kailangan nilang medyo magpalakas ulit.
Magpalakas. Mm.
Siyempre, top 2, hindi na biro yun ha. Top 2 ka.
Yes. Top 2, tsaka top 5.
No? Parang pinamumukha nila sa tao na malakas pa rin sila.
Nandito pa rin kami.
Na nandito pa rin kami, hindi kami nawawala. Kung may pulangaw, may langaw.
Mm. Oo.
So <laughs> kung may, hindi ko lang ano, hindi ko lang idiniretso, pero kung may may langaw.
Tama yun. Oo, tama. Oo. Yan.
So ngayon, so nagsanib puwersa na sila, di ba? So yan nga is naka-prepare talaga yan, yung nangyaring election na yan sa darating na 2028 election para kasi ang mangyayari kasi, dalawang beses ako na naginip eh.
Mm.
Uy, grabe.
Ah, sige. So, isa pang panaginip.
Ang nangyari kasi, dalawa eh.
Mm. Mm.
Sa kabila, dalawa din.
Mm.
Tulfo and Romualdez sa 2028 tandem.
Uy.
Wow, Tulfo, Romualdez, sa Dilawan.
No? Oo. Sa Dilawan, Bam, tsaka yung nasa panaginip ko.
Bam Bam. Oo.
Oh, yon silang dalawa.
Ah, parang kilala ko na.
Oo.
Pero dito sa...
So ngayon, sa Duterte, hindi pa natin masasabi yan. Oh, wala pa.
Wala pa eh. Malay mo, si Pastor yan.
So, yan talaga, ngayon, masasabi na natin na preparado na yan sa darating na 2028.
<laughs>
Hindi nyo napapansin, mamaya ko nabasahin yan, hindi nyo napapansin na bakit biglang bumait si Marcos.
Oo, no?
Kasi mali sila, napagtanto nila na mali yung strategy ng campaign nila nung nakaraan.
Oo.
Talagang naramdaman nila na, ay, pangit, hindi nagustuhan ng tao. Kaya ngayon, kailangan nilang bumait-bait para pagdating ng mga ilang taon, parang tanggap na sila na, alam mo na yun,
Nagbabait-baitan sila ngayon.
Pero
magaling maglaro. Diversional, ganun, no?
sa palagay niyo, ano, kaya ba bumait si Marcos dahil baka tumakbo siya ng senador sa 2028?
Malamang.
Malamang.
No?
Malamang sa alamang. Tatakbo yan. It's either congressman or senador or congressman at senador lang talaga ang
<laughs> Malamang.
Hindi na talaga bibitawan, no?
mapapalagay ano yan eh.
Oo.
Hindi talaga bibitawan.
Andyan pa rin yan. Kasi alam mo ba't tatakbo siya?
Ah.
Oo.
Eh mabubulok sa kulungan yan pag hindi
Oo.
Oh, tama na.
tumakbo yan.
Kailangan meron pa rin siyang power kahit senador o congressman para kahit papaano, meron siyang mahahatak pa rin ng mga kapwa, no?
Immunity, no?
Immunity. Actually, wala na siyang immunity. Ang may immunity lang,
Hmm.
Ah, sa bagay, oh, tama, tama.
vice president tsaka ano eh. Tsaka vice president, president, speaker of the house, tapos yung Senate president. Pero bago mo muna basahin yan, okay?
Senate President.
So, doon sa tanong na may nanalo na nga ba bago pa man dumating ang election? Sa tingin ko meron. Kasi pag basehan na lang natin yung mga boto ng Duterte, ano? Doon sa absentee voting, absentee voters, panalo ang Duterte. Lahat nandun. Si Pastor Apollo Quiboloy, number 10. At itong absentee voters, mga kababayan, nire-representa na nito yung buong Pilipinas, yung Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa Luzon, Visayas, Mindanao, may teacher, may sundalo, may pulis. So sila na po ang bumubuo dyan. Oh, mas credible pa po ito doon sa tinatawag natin ng mga bayad na survey or yung hindi bayad na survey. Oo. Mas credible pa ito kasi ito, totoong damdamin ng mga Pilipino. So ibig sabihin, itong mga matitino natin, ako, naniniwala ako na may pag-asa pa Pilipinas dahil doon sa resulta ng absentee voters. Kasi ang mga bumoboto dito, yung mga sundalo, mga pulis, mga teacher, mga media, ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. So now, ibig sabihin, may pag-asa pa ang Pilipinas dahil itong mga kapulisan natin, tsaka yung mga army, ay talagang naghahanap pa rin talaga sila ng matino, ng pagbabago. Nilaglag nila yung alyansa at binoto nilang lahat yung karamihan sa mga Duterte candidates. Nakuha nga halos lahat eh ni Senator Bong Go. Yung 51, out of 51,000, 45,000 ang nakuha ni Senator Bong Go. So ganun kalupit Yung boto na nag-garner ng Duterte. So may pag-asa pa po tayo. Tama ang ibinoto ng taong bayan. Tama ang binoto, kaso mali ang ilinabas ng machine. Maling pangalan <laughs> ang inilabas ng machine. Kaya napaka-importante na magkaroon talaga ng manual recount para mawala yung agam-agam or yung duda ng mga Pilipino na tayo po talaga ay dinaya, which is very visible naman.